Panoorin natin at pag-usapan ang isang Jalen Green na ngayon nga ay maglalaro na sa Phoenix Suns. At bago nga natin talakayin ang paglalaro nitong si Jalen Green sa Phoenix Suns, ay panoorin muna natin at tingnan kung ano ang naging laruan niya dito sa kanyang dating koponan na Houston Rockets.
Now for Jalen Green. Oh my goodness! He did it! Oh,
At ito nga mga lodi ang kanyang statistic noong nakaraang twenty twenty-four twenty twenty-five N B A seasons na babaunin niya papunta sa kanyang bagong koponan na Phoenix Suns. At eto nga ang mga numero ng kanyang statistics. twenty-one points, four point six rebounds, at meron din siyang three point four assists. At kung pagbabasihan nga natin itong mga numero ng isang Jalen Green para sa kanyang laruan, ay masasabi ko na napaka-impresibo na ng mga number na ito para sa isang shooting guard na napakabata pa at wala pa naman siya sa kanyang prime. Dahil nga itong si Jalen Green mga lodi ay nakakaapat na season pa lang dito sa N B A.
Oh my gosh!
At ito nga si Jalen Green mga lodi ay kilala natin na may taglay na athleticism. At sa kanya ngang paglalaro sa apat na taon dito sa Houston Rockets ay talaga namang nakita natin kung paano kumilos at maglaro ang isang Jalen Green dahil sa mga malulupit na itong highlights. Dahil ang kanyang laruan ay laging nakapokus inside the paint at madala nga itong tumira sa perimeter area at beyond the arc mga lodi. Kaya naman puro dakdakan ang makikita natin dito sa isang Jalen Green. Pero paglipas ng mga panahon at pagtagal-tagal niya nga dito sa Houston Rockets ay natutunan niya na ring tumira sa perimeter area at lalo na beyond the arc na meron nga siyang thirty-four point six percent beyond the arc. At kahit hindi mataas ang kanyang shooting percentage sa perimeter at lalo na beyond the arc ay hindi na rin masama dahil binabawi niya naman ito inside the paint dahil doon naman talaga siya magaling. Pero kapag nakumpleto niya ang kanyang laruan at na-perfect niya ang tira niya dito nga sa perimeter area at sa beyond the arc ay talaga namang napakahirap ng pigilan ng isang Jalen Green mga lodi. At ngayon nga mga lods, pag-usapan naman natin itong paglipat niya dito sa Phoenix Suns na makakatambal niya nga itong si Devin Booker. Parehas nga sila ng position mga lodi bilang isang shooting guard. Pero itong si Devin Booker ay madalang lumaro sa loob dahil ang laruan na ito ay sa labas mga lods.
Tries to find some space to operate, doesn't need much.
At ito ang masasabi ko mga lodi sa pagtatambal ng dalawang ito na pareha shooting guard. Pero magkaiba ng laruan ay talaga namang magiging fit ito mga lodi dito sa Phoenix Suns dahil meron titira sa labas at meron ding titira sa loob. At walang magiging problema ang kanilang kupunan kahit na pagsabayin sila sa loob ng court dahil magkaiba naman sila ng laruan. Ang tanong na lang dito mga lodi kung sino ang magdadala ng bola. Pero kahit sino naman ang magdala sa kanilang dalawa ay parehas naman itong may ball handling kaya walang magiging problema. Kayo mga lodi, ano ang masasabi nyo sa dalawang ito?